Isa po to mga bossing sa maging problema nyo. Yan. Pag nagkamali po kayo sa pag-abang ng PVC natin para dun sa bowl natin mga boss o inidoro. Kasi kung nakita nyo is ibinao na po yung mismong tangke niya dun po sa tiles mga bossing. Yan. Tsaka hindi na rin nilagyan sa taas ng grout, gawa nga ng hindi na ito mabuksan kung lalagyan nila ng grout yan. Yan mga boss. Yan po talaga yung isang pagkakamali na dapat nyong iwasan. Katulad din dito. Yan mga bossing, yung bikat is hindi po nakatama dun sa wall. Kailangan po is nakadiretso po yan para maganda po siya tingnan. Yan mga boss.
Kaya paki-comment naman yung tamang sukat sa pag-aabang natin ng PVC para sa inodoro natin mga bossing. Kaya sa mga hindi pa nga nakakaalam mga bossing kung ano yung tamang sukat o standard sa pag-aabang natin ng mga PVC para dun sa toilet natin, kailangan nyo lang pong itutok yung metro natin dun sa pader. At kailangan mga boss is nasa gitna po yung 35 cm natin. O yung sa dulo ng PVC natin is nasa 40 cm mga boss. Kailangan nasa gitna po yung 35 cm.
Sana nakatulong mga bossing. Please like and share.